Hi guys, dito tayo sa Men's Fellowship sa Mindanao, dito sa Tidman, Hinatuan. Ito po yung presentation ng different men's sa kanilang team building. Yan po yung presentation nila.
Samahan niyo po kami.
So yan din yung pag-alis namin
Yan.
kahapon sa bahay. And then sa biyahe namin, na gabian kami.
Sabot na Miss Tidman, nagabian mi.
Dumating kami sa Tidman around almost 7 o'clock sa kagabi. Kaya medyo, hindi lang medyo talagang madilim na kami diyan no dumating. So, yan. And then, ayan po yung daan papunta sa kanila Pastor Ferdinand. Then, ito na yung ano nila sa likod ng church nila, sa harapan ng kanilang pastoral house. Nandiyan na mga kababaihan, may mga asawa ito kasama. Ang mga kalalakihan na doon sa loob ng church. Yan po yung ulam namin kagabi. Naglitsyon na naman po. Yan po, paksiw. And then, ito na yung sa, ano nila, first night, welcome night. Then, different presentation po ng men's choir nila. So, then, kinamorningan, ito po yung ginawa nila. Nagkatay sila ng baboy para sa pagkain, ulam po ng fellowship na ito. So, yan po. First time ko nakakita na ganun pala ang gagawin nito. Pastor Louie po yan, expert, no, na magkatay ng baboy. So, yan po. And then sa morning, ito na po. Good morning. Maaga kami rito kay mag-judge na naman kami sa kanilang team building. Yan po ang mga kalalakihan. Nag-prepare po sila niyan. Hatag si Pastor Louie og instruction. And then ang mga iba nandito sa kusina na busy nag-prepare ng almusal.
Unsa man ang kuan?
Ito po yung section ni Pastor Israel. Sila po yung host.
Uy, kala meron ng dukot.
And then ang ibang yan, yung nagluluto. And then ang iba is nag-prepare po, nag-gather po ang different sections ng mga kalalakihan kasi nag-usap-usap sila ano yung kanilang i-present sa kanilang team building.
Yung sa section nila, oh. Yan, nagplano sila unsa ilang i-present na team building nila.
So, yun po. And then, sumunod po rito, ito na yung presentation ng different team buildings. Kasi ano to eh, contest ito.
Nakakatuwa po tingnan talaga na lahat po sila involved sa kanilang activities. Ang ganda po na panoorin ng mga tatay. Makita nimo na makarelax sila. Dili lang puro trabaho, dili lang puro responsibilidad. Dito nakita ko yung nag-enjoy yung mga tatay sa programang ito na na-refresh po sila, feeling young people. Yan po yung activities dito. So sabayan niyo po ako, panoorin niyo po ang kaganapan po sa Men's Fellowship. Yan po.
Iyang kinabuhi. Pero adunay panahon, mga igsoon, nga na church maoy usa ka instrumento nga gigamit sa Dios para sa mga tao nga bisyoso.
Sa hatak sa kaaway, dili gayud sila mubulag sa pagpangalagad sa Ginoo. Samantalang usa ka adlaw ni ana, niabot ang ilahang panahon sa kinabuhi nga sa ilang pagpangalagad, inday-inday na lamang sila. Sa dihang nibati sila og kaluya, kabugnaw sa pagpangalagad sa Ginoo, dunay mga nisimba nga dili na maminaw sa pastor samtang magwali siya.
Nga adunay usa o duha nga magahisgot sa iyang ngalan taliwala diha sa iyang taliwala anak sa iyang
Grabe sila sa mga disco. Grabe sila sayaw sa mga disco. Grabe sila sa IPI. Grabe sila sa pagtuwad sa pagdayon sa
Gikan
Sa mga kabataan aron sa pagdasig kadto nila, no? Og naa pod ni mga
Fellowship sa Tugman. Kinahanglan
Kanayo ang murawan.
Way problema na una una sa Ginoo kaya na
Alang sa atong men's fellowship, ang atong ipangandoy nga litson.
Hi guys! Ito po si Brother Pastor Ernie. Sino makaremember na kabats niya? Ito na naman ang different competition nila, mga games. Yan, dart, may chess, may dama. Yan po yung mga games nila rito. Then, mayroon din silang outdoor games, basketball. Yan po ang mga kalalakihan.
Ay, ay. Pila? 9. Ay.